So ayun mga pare, unboxing lang tayo. So ito yung box natin. Kalug-kalug muna. At ito na nga. Ayun, bumili tayo ng something para magamit sa long ride. So ito yung kinakabit sa handlebar. So tingnan natin. Iyon oh. Mukhang okay naman ang quality. Maganda yung materyales kahit medyo mura lang siya. So testing na natin sa ride. Let's go! So ito mga tol, kung makikita nyo, medyo relax position yung kamay natin. Yan. Kasi nung wala pa ako niyan, dyan din ako lagi nakahawak eh. So saktong-sakto itong binili natin. Ayan oh. Kahit sa ahonan, pwede ka magpahinga. <laughs>
So ito mga pare, ahon lang tayo. Testing, testing. Yan na nga mga aso. Psst. Hey! Psst. Uy! Putang ina mo. Hey! Putang!